Hoy! Umiiyak ka ba? Saan mo? Lapit ka nga rito sa akin. Umupo ka nga. Upo ka rito. Upo ka rito po. Ayusin mo yung headband mo. Ayusin mo yung headband mo. Ayusin mo. Bakit ka umiiyak? Tumingin ka sa akin ba? Tumingin ka sa akin. Bakit ka umiiyak?
Color.
Ha?
Pencil color.
Nang?
Pencil ng color.
Ano bang gagamitin mo sa pencil color?
Drawing.
Wala nga tayong pera kasi alam mo naman na coding ako ngayon. Oh, hindi ako pwedeng bumiyahe. Yun lang, umiiyak ka na? Hindi na tayo, sa ano na tayo bibili? Doon sa ano, sa pag magkapera na tayo, mga ano pa siguro, mga isang linggo pa. Sa ano na, sa Lunes. Pero hindi ngayong Lunes na to, darating sunod pa na Lunes. Huwag kang umiyak kasi yung mata mo nababasa. Tingnan mo. Ba't mo winalisan yung jeep? Eh, hindi naman ako babiyahe ngayon kasi coding. Sana ako maghanap ng pera. Kailangan ba talagang bilhin yon? Ha? Laki ng luha mo. Tama na, huwag ka na umiyak. Nagwawalis ka nga ng jeep. Akala mo, ano, coding ako ngayon? Pencil color lang, iiyak ka na. Pinabili ba ni teacher sa'yo yon? Oh, hindi na tayo bibili nun. May sinabi ba ako na bibili natin yon? Ha? Sinabi ba ni Papa yon? Wala nga tayong pira eh. Sira nga yung jeep oh, hindi ko mabilhan ng pisa.
Halika rito, mag-kiss lang si Papa, dali. Dali. Halika rito, mag-kiss Papa, dali. Dali. Mag-kiss lang ko, dali. Huwag kang umiyak kasi ano, oh, kita ko sa video, oh. Umiyak ka, oh. Dali, mag-kiss lang si Papa, dali. Mag-kiss lang si Papa, dali. Maghanap ako ng pera mamaya, ah. Maghanap ako ng pera para makabili ka ng ano. Makabili ka ng ano, ng color pencil. Ay, pencil color ba yun? Parehas lang yata yun eh. Yun lang, umiyak ka na. Huwag mo nang walisan yung jeep kasi coding naman ako ngayon eh. Ako na magwalis yan bukas. Tama na, huwag ka na umiyak.